Isang kasambahay ang minura sa harap ng bisita, pero hindi nila alam siya pala ang tunay na may-ari ng bahay.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Maaga pa pero puno na ng mga boses ang sala. Kaluskos ng mga upuang kahoy, kalansing ng mga baso, at yung mahinang ngunit paulit-ulit na huni ng aircon na parang laging may gustong sabihin. Malambot ang ilaw mula sa stand lamp sa sulok. Kulay tsaa ang kurtina at sa dingding may abstraktong painting na hindi masyadong naiintindihan ng mga bisita pero pinagkukulitan pa rin. Sa gitna ng lahat nakatayo siya, nakakahel na uniporme. May puting piping sa kwelyo, may maliit na itim na tray sa isang kamay at basang bimpo sa kabila. Tahimik niyang pinupunasan ang gilid ng center table, sinisigurong walang marka ng tubig, walang mumo, walang bakas ng kagabi. "Pakiayos ang throw pillow na nakayupi," narinig niyang sabi ng isang babae sa may sopa, may tonong parang utos na laging ipinanganak na may kilay. Tumango lang siya, iniayos ang unan at saka muling humakbang pabalik sa kusina. Mula roon, nasulyapan niya ang tatlong taong nakatayo malapit sa pasukan. Magpipinsan, naghihintayan, nagbubulungan. "Mamaya pa raw dadating si Ate Navarro," sabi ng lalaki, nakasampak ang kamay sa bulsa. "Kaya make sure maaliwalas dito, baka mapurnada ang deal." Tumango ang babae sa gray na dress at marahang napailing sa direksyong kinaroroonan niya. "Sana may matinong kasambahay dito," bulong nito. "Nakakahiya kung malamya." Nangiting inilabas niya ang baso at kape, sinasalok ang init na parang may pakay ding patahanin ang ngumangawang kaba sa dibdib niya. Sa bawat hakbang sa tiles ay may tunog na kakilala niya. Rito siya natutong tumayo ng matatag, rito siya umiwas sa mga basag na pangungusap at pinulot lahat ng nabitiwang pangarap. Matagal na niya itong bahay, pero sa araw na iyon, buong-buong igigiit ng tadhana kung saan nga ba ang pwesto niya. Dumating ang bisita, mabilis, mabango, at mas maingay pa sa doorbell. Naka-blazer na dark charcoal, panay ang tiklop ng labi na parang may sariling kurbatang kinaiinggitan. "Good afternoon," sabi nito sa grupo, malutong. "Ako nga pala si Bianca, friend ni Carla. I came to check the property din. Sabi niya, sale daw. Baka interesado ang dad ko." Kumaway ang magpipinsan, halatang impressed. Siya, tahimik pa rin, humakbang para magsirba ng tubig.
"Miss," tawag ng bisita, sabay turo sa tray, "Ano yan? Bakit may patak? Lord, you call this service? Sa ganitong bahay dapat may standards." Tumingin sa kanya ang lahat. May napakagat labi para huwag tumawa, may inalisang tingin na parang nanunood ng eksena. Hindi siya sumagot. Hinigpitan niya ang hawak sa basahan at marahang pinunasan ang natirang dampi ng tubig sa tray. "Pasensya na po, ma'am," mahina niyang sabi. Protektahan ko na lang po ang mesa." Pero tila mas natuwa sa sariling pagkadinig si Bianca. "At ano tong kurtina? Mukhang luma na. And that painting? Hala, hindi ba masyadong rustic?" Nagtawanan ang nasa likod niya. Anyway, tuloy ng bisita. "Ayusin mo yan. We have a guest coming. Ayokong mapahiya." Pinili niyang magbingi-bingihan. Puntahan ang kusina, bilangin ang plato. Tiktak ng orasan sa dingding. Bawat segundo ay parang piit ng susi sa dibdib niya dahil habang nananahimik ang sala, sa loob niya ay malakas ang ingay ng alaala. Dito siya unang dinala ni Lola Felisa, ang orihinal na may-ari ng bahay, 19 na taon na ang nakalilipas. Kalahating araw pa lang noon ang ulam niya ay tinapa at gulay. Kalahating buhay ang baon niyang takot at pag-asa. Tinanggap siya ng matanda bilang katulong, pero hindi kailanman tinawag na Inday. Anak, lagi nitong tawag. Ang bahay, hindi lang dinadapuan ng walis, dinadarasalan. Kaya sa bawat paggising ng ilaw sa kisame at pagpatay ng radyo tuwing hatinggabi, may bulong siyang pasasalamat. Si Lola Felisa ang nagturo sa kanya ng tamang hawak sa plato at tamang laki ng ngiti sa panauhin. Si Lola rin ang nag-iwan sa kanya ng liham, sama ng huling yakap noong pumanaw. "Anak," laman ng liham, "kung darating ang araw na kailangan mong ipagtanggol ang sarili mo, huwag mong kakalimutan. Hindi kayamanan ang nagpapahintulot sa iyong magsalita, kundi ang katotohanan." At heto ang katotohanan na walang nakakaalam sa sala. Ilang linggo matapos ang burol, itinawag ng abogado sa kanya ang huling kalooban ng matanda. Ang bahay, ang buong kabahayan pati ang bakuran at laman, iniwan sa kanya. Hindi dahil siya ang pinakamalapit na dugo, dahil wala namang anak si Lola Felisa, kundi dahil siya ang nag-alaga sa tahanan noong wala ang iba, at siya ang alam nitong makapagpapatuloy ng respeto sa bawat sulok.
Pinakiusapan niya si Attorney Navarro na huwag munang ipaalam sa lahat. Gustong-gusto niyang ayusin ang damdamin, ayusin ang mga tauhan, ayusin ang sarili bago ang anumang pagtatalo. Kaya heto siya ngayon, nakaunipormeng pamilyar at payapa sa katawan, tahimik na kumikilos habang ang mga bisita ay nagbibilang ng metro kwadrado sa isipan. "Miss," sigaw ni Bianca nang bumalik siya at naglagay ng baso sa center table. "Bakit ka nakatitig? Do your job. And by the way, kung hindi mo kaya ang basic hospitality, maghanap ka ng ibang bahay na pag-aalila, please. Huwag dito." Marahang umigting ang kilay niya, pero nagtimpi. "Opo, ma'am," sagot niya. "At pakisabihan ng amo mo na bigyan ng maayos na lesson ng staff." Sabay sulyap sa magpipinsan na tila hinihintay ang kanilang pagsang-ayon. "Kapag ako ang nakatira dito, unang agenda ko, palitan ng lahat ng kasambahay." May isa sa mga pinsan ang natawa ng mahina. "Bianca talaga," sabi nito, "pero may point ka." Napasandal si Carla, nagsalubong ang kilay pero hindi nagsalita. Kitang-kita niya ang laro ng hiya at pagkampi sa mata ng mga naroroon. Ramdam niya ang pagsalat ng pangmamaliit sa hangin. Manipis pero matalim, parang alikabok na pumapasok sa inos. Tumunog ang doorbell. Dumating si Attorney Navarro. Mailiwalas ang mukha. May dalang makapal na folder at dalawang saksi. "Good afternoon," bati nito. "Ready na po ba para sa turnover?" Napatingin ang lahat sa kanya, lalo na si Bianca na parang napakislot ang nguso. "Turnover?" Tanong ng isang pinsan. "Sa amin ba? We're the ones considering to."
Nginitian sila ng abogado at dumiretso sa kanya, sa babaeng nakakahel na uniporme. "Ma'am," anya, "pasensya na po at nahuli ng 5 minuto. Andito na po ang mga dokumento. Pirmahan na lang, then we'll update the registry." Nabingi ang sala sa katahimikan. Marahang ibinaba niya ang tray sa mesa. Hinubad ang basahan sa kamay at saka tumuwid ng tayo. Hindi na kilos ng umaalila, kundi ng taong marunong pumwesto. "Salamat po, attorney," sagot niya, mahinahon pero malinaw. "Hihingin ko lang po muna ang pasensya ng mga bisita." "Wait," putol ni Bianca. Tumalikod-talikod na parang nawawala. "Anong turnover to? Sinong pinapapirma mo?" Ang abogado, malumanay. "Kay Ma'am Alina po." Lumingon ang lahat sa kanya. Siya po ang may-ari ng bahay. Parang may nabitawang kristal. Tumigil ang paggalaw ng kamay ni Bianca sa ere. Napahaba ang hininga ng mga magpinsan. Nakatayo pa rin siya sa parehong lugar, parehong ilaw, Parehong uniporme, ngunit biglang nagbago ang hugis ng silid sa paningin nila. Umigting ang katahimikan. Dahan-dahan niyang kinuha mula sa supot ang maliit na envelope at inabot kay Attorney Navarro. "Ito po ang aking ID at ang liham ni Lola Felisa," wika niya, kung saan malinaw na nakasaad ang kalooban niya. Inilabas ng abogado ang kopya, binasa ang isang talata at pinirmahan ang unang pahina. "Effective upon acceptance," anya, "and she has accepted." "Hindi po pwede yan," biglang sabat ni Bianca, namutla ngunit pilit ang tikas. "Imposible. A helper? Owner?" Hinawakan niya ang gilid ng tray, inilagay sa center table at diretsong tumingin sa babae. "Kasambahay ako at may-ari ako," sagot niya. Walang sigaw, puro bigat. Hindi magkaaway ang dalawang katotohanan. Piliting natawa ang isa sa mga pinsan. "Baka biro to, attorney." Pero hindi na nakisali ang abogado. Sa halip, lumapit siya sa kanya at iniabot ang pluma. "Ma'am," sabi niya, "dito po." Pinumirma siya. Isang guhit, isang tindig, isang pag-aamin. "Simula ngayon," wika ni Attorney Navarro, "ang bahay ay opisyal ng hawak ni Ma'am Alina ayon sa testamento at mga kasunduan. Sa mga bagay na may kinalaman sa pananatili at pagbebenta, siya ang magpapasya." Hindi na napigilan ni Bianca ang pagsabog ng tinig. "Kung ganun, bakit nakauniporme ka? Bakit nagsisilbi ka?" Bumuntong hininga siya, saka ngumiti ng malungkot. "Dahil dito ako una at paulit-ulit na natutong mahal sa gawain, sa tao, sa tahanan. At dahil bago ang lahat, gusto ko munang makita kung paano tinatrato ng mga pumupunta rito ang mga taong bumubuhay sa bahay na to. Naging tapat ka sa tunay mong tingin sa amin." Hindi nakapagsalita ang bisita. Ang magpipinsan nag-uunahang makahanap ng dahilan, pero tila nauubusan ng mga salitang pwedeng pagtaguan. "Kung ganon," dagdag niya, tahimik ngunit batid ang bigat ng bawat pantig, "hindi ka na rin kailangan mag-alala sa standards. Hindi ka kukomportable rito. Sa bahay ko may mga patakaran. Walang pumuputok ang boses sa kasambahay. Walang tumatawag ng alila. At walang sino mang magpapahiya sa sino man para lang tumaas." Lumingon siya sa mga kilalang mukha sa likuran. Ang matagal ng kusinera na abala sa kusina, ang dalawang hardinero sa may beranda, at ang driver na kabataan niya. "Kung may bisita tayong hindi marunong respetuhin, ihahantid natin palabas." Nag-unahan ang mga apolohiya. "Alina, pasensya na. Hindi namin alam. Nadala lang." Pinatigil niya ang kamay sa ere. "Ayos lang. Hindi ko kailangan ng paliwanag. Kailangan ko ng pagbabago."
Nagpasya siyang manatili ang ilan sa magpipinsan para sa hapunan. Hindi dahil deserve nila, kundi dahil gusto niyang ipakita kung paano ang tamang pag-uumpisang muli. Si Bianca, mahinahong sinabihan ng abogado na tapos na ang ocular niya. "Thanks for dropping by," wika niya, "pero hindi na namin kailangan ng opinion mo." Lumubay ang balikat ng iba, pero hindi na bumalik ang yabang sa mga mata nila ng gabing iyon. Sa halip ay may halong hiya at pagtatantong matagal nilang iniiwasan. Kumilos siya bilang may bahay, inalis ang tray sa mesa, pinalitan ng mas mainit na tsaa ang nilamig na kape, at inaya ang mga tauhan sa paligid na maupo kahit sandali. "Dito kayo," aniya, "kasama kayo sa mesa." Lahat sila'y nag-atubili, sanay kasing nakatayo lang, pero nang mapatingin sa kanya at makitang wala sa mukha niya ang pagpapanggap, marahan silang tumalima. Nang dumating ang hapunan, humingi siya ng pahintulot sa lahat na magsalita. "Marami akong gustong gawin sa bahay na ito," sabi niya, "pero hindi iyon magsisimula sa pagpalit ng kurtina o pintura. Magsisimula yon sa pagtiyak na bawat tao rito, bisita man o nagtatrabaho, ay may dangal." Tumingin siya sa kusinera, sa hardinero, sa driver. "Simula ngayon, adjusted ang sahod, may health card at scholarship sa mga anak ninyo. At sa mga dadalaw, ito ang pakiusap at panuntunan. Igalang ninyo ang mga kamay na naghahain sa inyo ng tubig." Tahimik ang ilang segundo, hindi katahimikang nakakabingi, kundi katahimikang tumatanggap. May nagpalakpak sa bandang kusina, sinundan ng mahinang palakpakan ng iba. Sa huli, napangiti siya. Hindi para sa sarili, kundi para sa matandang ginabayan siya hanggang dito. Sa isip niya, naroon si Lola Felisa, nakaupo sa lumang upuan, nakatingin, at parang sinasabing, "Anak, sa wakas." Kinabukasan, maaga pa rin siyang nagising, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto. Pinunasan niya ang center table, hindi na dahil may sisigaw kapag may patak ng tubig, kundi dahil ganito ang pagmamahal niya. May basahan, may mahinang paggalaw, may malasakit sa bawat hibla ng kahoy. Sa sala, pinalitan niya ang ilang lumang bulaklak ng bago. Naglagay ng maliit na karatulang halos hindi napapansin pero malinaw sa sino mang magbasa. Sa bahay na ito, ang pinakaimportanteng kagamitan ay hindi ang chandelier, kundi ang respeto. Makalipas ang ilang araw, bumalik si Bianca kasama ang dalawang kaibigan, may dalang regalo at mahaba-habang bulaklak ng paghihingi ng tawad. Tinanggap niya ang regalo bilang kabutihang inaabot. Hindi niya tinanggap ang kahit anong pagbalik ng dating tono.
"Salamat," aniya, "pero wag na nating ulitin." Bago ito umalis, itinuro niya ang kusina. "Gusto mo bang kumain? May nilutong kakanin si Manang, masarap. Pero dito, sabay-sabay tayo sa mesa." Tumango ang bisita, pinili ang katahimikan kaysa paliwanag. Nang gabing iyon, sa huling paglipas ng araw sa bintana, kinuha niya ang lumang uniporme at maingat na hinayaang manatiling nakasabit sa likod ng pinto. Hindi niya kailangang itapon, bahagi iyon ng kwento. Ngunit mula ngayon, magsusuot siya ng kung anumang komportable. Minsan kahel pa rin, madalas simpleng bestida. Sapagkat hindi na ito pagtatago, ito na ang tahanan kung saan ang kasambahay ay pwedeng maging may-ari at ang may-ari ay dapat laging marunong maglingkod. At kung sakaling may bisita ulit na magtatanong, "Paano nangyari yan?" Sasagot siyang payapa. "Simpleng-simple, ang bahay na minahal ko, minahal din ako pabalik. At sa mga bahay na ganun, walang sino man ang pwedeng magmura kasi ang bawat pader marunong tumindig para sa taong naglilinis nito." Sa dulo, wala nang nagtataka kung bakit ang may-ari ng bahay ay marunong pa ring magpunas ng baso. Sapagkat sa sala na iyon, sa ilalim ng malambot na ilaw, sa harap ng painting na hindi pa rin maintindihan ng ilan, naunawaan ng lahat na ang tunay na karangyaan ay hindi nasusukat sa kapal ng kurtina, kundi sa gaan ng loob ng bawat taong nakarangga sa kanya. At doon sa tahanang minerang pinagmumulan ng sigaw, pinalitan ng marahang mga salamat at tulungan mo ko pakiusap ng dating bilisan mo at ano ka ba? Ang dating kasambahay na pinagmumura ay hindi lang basta sinurpresa sila bilang may-ari. Siya ang patunay na may mga taong nananatiling mababa ang kamay para makapagtaas ng iba.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.